Kanina, ang mga ground unit ng Ukraine ay naiulat na naglunsad ng mga agresibong operasyon sa loob ng teritoryo ng Russia, na minarkahan ang isang matapang na pagbabago sa patuloy na labanan. Habang ang diskarte sa militar ng Ukraine ay dati nang nakatuon sa pagtatanggol sa mga hangganan nito at pagbawi sa mga sinasakop na rehiyon, ang mga pinakabagong ulat ay nagmumungkahi na ang mga espesyal na unit ng Ukraine ay nagsasagawa na ngayon ng mga malulupit na aksyong militar sa kaloob-loobang balwarte ni Putin. Ang pag-unlad na ito ay nagtataas ng mga tanong tungkol sa umuusbong na mga taktika ng Ukraine na nagpapakita ng katapangan upang ipagtanggol ang tinubuang bansa nito. Ang militar ng Ukraine na higit na sinanay at tinustusan ng mga kaalyado sa kanluran ay sumailalim sa makabuluhang modernisasyon at pagbabago sa digmaan. Sa mga espesyal na puwersa at pagdagsa ng mga advanced na armas, pinahusay ng Ukraine ang mga kakayahan nito sa opensiba. Sa masalimuot na tunggalian na ito, ipinakita ng mga Ukrainiano ang kakayahan nitong hampasin ang mga estratehikong lokasyon sa loob ng Russia sa pamamagitan ng matapang na pag-atake ng ground unit, pati na ang paggamit ng drone at mga malalakas na armas, partikular na ang pag-target sa mga hub ng logistic, mga imbakan ng mga armas at bala, at mga infrastruktura ng enerhiya ni Pangulong Vladimir. Gayunpaman, ang direktang paglusob sa kalupaan sa loob ng teritoryo ng Russia ay kumakatawan sa isang delikado at matapang na mga hakbang ng militar. Ang mga agresibong aksyon ng Ukraine sa loob ng Russia ay isang kalkuladong hakbang upang pilitin ang Moscow na ilihis ang mga mapagkukunan ng militar upang hindi nito magampanan ng maayos ang pagtatanggol sa sarili nitong teritoryo. Ang taktika na ito ng Ukraine ay nagbigay na sa Kremlin ng malaking presyon at galit na ang isang katalinuhang aksyon ng mga sundalong Ukrainiano upang pahinain ang determinasyon at kapasidad ng Russia at mapanatili ang mga nakakasakit na operasyong militar laban sa mga puwersang Ruso ay nagbigay sa mga sundalong Ukrainiano ng magandang moral upang ipagpatuloy ang pagtatanggol sa bansa at sa mga mamamayan nito.
Sa kabilang anggulo, ang mga miyembro ng ika-382 Batalyon ng ika-810 Marine Brigade na kilala bilang isang malakas na kumpanya ng militar ng Russia ay iniulat na tumanggi sa direktang utos mula kay Pangulong Vladimir Putin na makipaglaban sa mga puwersang Ukrainiano. Ang insidente na ito ay nakakuha ng atensyon sa mga kataas-taasang general sa militar ng Russia na binibigyang diin ang lumalagong kawalang kasiyahan sa hanay nila at nagpahiwatig sa mga hamon na kinakaharap ng Russia sa pagpapanatili ng pagkakaisa sa mga tropa nito sa gitna ng matinding labanan. Ang ika-382 Batalyon na kabilang sa ika-810 Marine Brigade ay isa sa mga elite na unit ng Russia na kilala rin sa pagiging epektibo nito sa labanan at espesyalisasyon sa mga operasyong pang-combat na may katalinuhan pagdating sa digmaan. Ang brigada na ito ay naging simbolo sa lakas ng militar ng Russia dahil ang mga miyembro ng 382 Batalyon ay sumailalim sa mahigpit na pagsasanay at nakaranas ng matinding pakikipagbakbakan sa militar ng Ukraine. Subalit simula kahapon ang unit na ito ay tinanggihan na ang mga utos ni Putin sa pakikipaglaban sa mga sundalong Ukrainiano. Pero bakit nga ba tumanggi ang mga Rusong ito na makipagdigma sa militar ng Ukraine? Isa sa mga dahilan kung bakit ayaw nang lumaban ng mga sundalo ni Putin sa matinding digmaan dahil sa maraming miyembro ng batalyon ang sinasabing nagdududa sa estratehikong layunin ng kanilang pangulo, lalo na't humahaba ang tunggalian na wala silang nakikitang katapusan. Na ang ilang mga sundalo ay nagpahayag ng kawalang tatag tungkol sa mas malalaking layunin sa likod ng pagtutulak ng Kremlin sa militar nito patungo sa mga hangganan ng Ukraine, na habang tumataas ang bilang ng mga sundalong nasawi dahil sa makabuluhang mga natamo nito sa pakikipaglaban sa teritoryo, subalit ang digmaan ay nanatili pa ring mainit at patuloy na umaapoy, na ayon sa kanila ang mas nagiging kawawa sa digmaan na ito ay ang maraming militar na ipinakain lang ni Putin sa gera. Habang tumatagal ang digmaan sa Ukraine, ang moral ng mga sundalong Ruso ay lumala ng husto na humantong sa marami ang nawalan ng pag-asa na magtagumpay sa digmaan, na ang kasalukuyang diskarte sa militar ng Russia ay nailalarawan sa pamamagitan ng walang humpay na atrisyonal na opensiba kung saan napakaraming tropa ang nakadeploy sa mga bayan-bayang lugar at mga border upang harapin ang matapang na pagsulong ng mga Ukrainiano. Subalit ang gusto ni Putin ay sugurin ang malaking bahagi ng Ukraine upang sakupin ang mga kalapit na lupain, lalo na ang pilit na inaagaw na teritoryo ni Putin na Donetsk, Kherson, Luhansk at Zaporizhzhia na maglalagay sa militar ng Russia sa malaking panganib dahil ang mga lugar na ito ay nakaposisyon ng mga militar ni Pangulong Volodymyr Zelensky.
Ang pamamaraang ito ni Pangulong Vladimir ay nagresulta sa mataas na kaswalty ng mga Ruso na nag-iwan sa mga sundalo ng nakakadismayang mga katanungan tungkol sa mga layunin ng kanilang Pangulo na isinakripisyo nila ang kanilang mga sarili dahil lamang sa maling mga intensyon ni Putin. Ang mga ulat ay nagpapahiwatig na ang mga hukbo ng Russia ay nagdusa ng napakalaking bilang ng mga nasawi, kabilang na ang mga nawawalang tauhan na lubhang nakaapekto sa moral at pagkakaisa ng tropa. Ang pag-asa ni Putin sa hindi napapanahong pamumuno sa militar ay lalong nagpapalala sa krisis na ito na napanatili ni Defense Minister Sergei Shoigu at Commander-in-Chief Valery Gerasimov ang kanilang mga posisyon sa kabila ng kanilang mga estratehiya na nagbubunga ng kaunting tagumpay. Ang kanilang mga taktika na kinasasangkutan ng mga pangharap na pag-atake na may kaunting pagsasaalang-alang sa buhay ng mga Ruso at ang nasirang estado ng mga nabihag na lungsod ay binatikos ng publiko na nagpahayag ang mga mamamayan nito ng matinding galit sa pamunuan ni Putin. Ang kakulangan ng mga makabagong taktika ng militar at ang kabiguan na umangkop sa pagbabago ng dynamics sa larangan ng digmaan ay nag-iwan sa maraming mga sundalo ng pakiramdam na inabandona sila ng kanilang mga pinuno. Bilang konklusyon, ang desisyon ng ika-382 Batalyon na tanggihan ang mga utos ni Putin ay nag-highlight sa mga pag-urong ng militar ng Russia at isang malaking hamon na kinakaharap ng patuloy na pagsisikap ng Kremlin sa digmaan. Bagamat ang nakahiwalay na insidenteng ito ay maaaring hindi gaanong makaapekto sa mas malawak na takbo ng digmaan, ito ay nagsisilbi pa rin na isang malakas na simbolo ng hindi pagsang-ayon ng ibang sundalo kay Putin sa loob ng isang mahigpit na kontroladong estruktura ng militar. Habang tinatahak ng Russia ang mga susunod na hakbang nito, na binabalanse ang disiplina ng militar upang tuloy-tuloy ang pakikipagdigma nito sa mga sundalong Ukrainiano. Subalit ang ibang mga sundalong Ruso ay nawalan na ng gana na makipaglaban dahil sa nakikita nila ang maling pamamalakad ni Putin sa mga tauhan nito. Pati na ang kapansin-pansin na mga masasamang layunin ng Pangulo na nagdagdag pa ng panibagong layer sa pagiging kawalang tatag sa rehiyon. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat.